Hi guys, may repair muna ang ang ako ngayon ano. Ah, ito Micromatic Super Spin Dryer. Ang issue nito hindi ko alam. Ang kailangan nating mga tools yan, tester, pambukas dito sa screw, screwdriver. Yan, umpisa na natin guys. Mag-umpisa tayo dito sa plug niya. I-on natin ang ano, ang timer. Yan, narinig nyo gumagana na. Times ten o times one, pwede na. Times ten. Yan, okay naman. Hindi rin siya sumasagad sa zero. Kaya kung sumasagad sa zero, shortage siya. Ah, yan, okay naman. Ah, buksan natin to guys. Yan, bukas na. Para makita natin doon maya. Medyo itagilid natin. Yan, para makita natin doon sa loob kung anong nangyayari. Yan. Saksak ko na. Ay, bago yan, baka grounded na to. Uh, ito isang ano, times ten. Sa body niya. Yan, wala naman. Okay naman. Saksak natin. Yun. Nakita nyo ba yan guys? Yun, mahinang mahina ang ikot niya. Yan. Mahinang mahina. Ah, posible niyan guys ay winding ng motor, ah, capacitor, o brake. Yan, dyan lang sa tatlo, winding ng motor, capacitor at brake. Umpisa natin sa brake. Ilahin natin konti ito. Ito, ilahin natin konti kung lalakas siya. Iyon. Yan guys, oh, kita nyo? Lumakas siya. Ibig sabihin sa brake lang. Hindi na tayo pumunta doon sa winding at capacitor. Bitawan kong brake. Yan, nagbi-brake siya tapos nina lang ang ikot. Yan lang guys, bunutin muna natin. Bago yan, dyan lang tayo pumunta. Ah, nakalagay sa sa pang tatlo, isa, dalawa, tatlo. Ilagay natin sa, sa pang-apat. Diyan, sa pang-apat. Tingnan natin anong resulta.
Buksan muna natin. Lagay na natin ang brake nito nasa pang-apat. Yan. Ayan, nasa pang-apat na. Saksak natin uli. Ah, yun guys, okay na. Sa brake lang pala. Yun. Ah, easy money lang guys. Yan lang yung paggawa natin ng ano, uh, sa brake, dahil sa brake lang pala dito. Ito in-adjust lang natin, ilagay natin sa pang-apat. Okay na. Yan guys, okay na. Tingnan natin sa loob. Yan, pagbukas mo na ano, may switch yan dito. Mag-stop. Sarado mo naman. Yan. Yan, okay na guys, umiikot na. Kanina, bagal lang ikot niya. Yan, okay na yan guys. Balik lang natin dito. Yan lang may share ko sa inyo. Hanggang sa muli. Salamat.